Hello guys, for today's video, mag-welding tayo ulit. Hindi na hagdan yung ginagawa natin kundi platform. Yan. So i-full weld muna natin siya. So hindi sa amin yung gawa na yan, pero pinagawa lang sa amin kasi hindi nila kayang weldingin. Kami yung gumagawa ng mga hindi nila kayang weldingin. Sa ibang company yan. Nakisuyo lang sila sa amin. So yung kapal ng aluminum na yan is eight milli. So halos isang sentimetro. Yan, pupull weld muna natin lahat yan. So mahirap yan kasi makapal. Tapos yung gamit naming welding machine is hindi siya pang heavy duty kasi maliit lang yung tungsten. Dos lang yung sukat ng tungsten, kaya kapag itinaas mo na yung mga voltahe, sumasabog siya. Yan. Sobrang init yan guys. Sobrang init ng buga ng kwan natin, nozzle natin dyan. Kaya mahirap siyang weldingin. Sobrang tigas. Kaya mabagal nila gawin yan. Kahit napakaliit yan pero sobrang daming welding. Yan. Sobrang daming welding, tapos i-grinder mo pa yan pagkatapos. Mahirap lang kasi sa kamay kasi mainit yung buga nung nozzle niya. Pag bumubuga siya ng apoy, sobrang init. Kaya masusunog yung mukha. Yan, nilalagyan natin siya ng takip or yung tinatawag nilang maguri dito sa Korea para matanggal yung butas ng pipe. Matakpan natin yung mga butas niya, yung pinagputulan. So, pinapantay natin dyan kasi hindi siya pumapantay eh. Mahirap kasi pantay, lalo-lalo pag nasa loob yung kwan, yung takip na yun. Pupull weld muna natin lahat yan. Tapos pagkatapos niyan, grinder na. Ayan, mag-start na tayo mag-grinder. So, yun yung bagong bili ng amo namin na bala ng grinder, pero pangit yan, kaya papalitan ko yan eh. Yan. Yung pangalan pala ng team namin sa trabaho is Jumon or yung special. Kasi mga gawa namin puro special order lang. Kumbaga, yung mga ginagawa namin, yung mga made to order.
Ayan, so pinalitan natin kasi pangit yung bala ng grinder na binili ng isang nim namin. So pinalitan natin siya. Ang problema lang sa grinder kasi sira. Sira yung grinder. Kaya papalitan din natin yan. So nakasuot tayo dyan ng face shield para safety. Mahirap kasi mag-grinder pag tumatapon sa mukha. Yan. Sobrang tigas, ang hirap mag-grinder. So yan, natapos na natin yun. Tapos pupuwilwil na natin siya. So hindi maayos yung camera natin. Pupuwilwil na natin yung aluminum pa ng tawag nila or yung plancha. So makapal din yan, size yung kapal ng aluminum. Kaya sobrang hirap mag-welding. So yan, hindi maayos yung kuha ng camera natin dyan. Kagandahan nga lang kapag makapal yung weweldingin mo na aluminum, hindi siya ganun, ganun kabilis mabutas. Pero yun nga lang kasi sobrang init. Ito na yung pinakamahirap, yung magpo-full weld na tayo sa likod. Diyan kaya nawala ako dyan, kumuha ako ng pipe para malagyan yun sa ilalim. Para kapag winelding natin, hindi baba-, babagsak yung, yung aluminum. Ayan, full weld na natin. Yan ang pinakamahirap talaga dyan, yung mag full weld. Sobrang hirap. Sobrang init niyan. Umuusok na yung mismong hawakan ng welding. Yan yung pinakamahirap. Sumasabog pa yung tungsten kasi hindi niya kaya yung pressure nung voltahe. Yan yung pinakamahirap sa pag-welding kasi sobrang init. Kasi wala ka namang choice. Hindi gawin yung trabaho. Yan. Sisingit-singit dyan sa gilid. Yun ang pinakamahirap na welding, yung nasa singit. Tapos ang kapal-kapal. Matagal pang matunaw yung aluminum. Ang kagandahan nga lang kasi sa T I G, hindi siya mausok sobra. Kasi yung winawelding kasi natin may mga langis. Kasi galing siya sa C N C. Binutas kasi nila yung gilid, yung lalagyan nila ng tornilyo. Yan. Pinakamahirap yan. Mag full weld ng ganyan.
Mainit yun sa kamay. Sobra. Kaya hindi ko patigil-tigil ako dyan kasi sobrang init. Yan, naayos natin yung tungsten kasi sumabog na naman. Yan. So, bali nine years na akong nag-welding dito kaya sobrang hirap mag-welding din kahit nine years ka na. Kahit sanay ka na sa mga ginagawa mo, kapag ganyan naman yung kakapal ng wini-welding mo, parang one baguhan ka ulit kasi sobrang init. Hirap talaga pag ganyan yung kapal ng welding, eh wini-welding mo kasi ang hirap mag-penetrate nung gas or yung init. Hindi mo siya matutunaw kagad. So yun yung kasama ko. Yan. So malapit na natin matapos yan. Uh, lilipat na tayo ulit. Yan, ito na yung finished product. So yan. Yan, makikita nyo, sobrang dami. So, salamat sa panonood. God bless.